Magsasamgyup nga kami dito sa aming bahay. First time nga namin itong gawin. Ang ulam naman ni Lance ay hotdog and pakinggan niyo yung sinabi ng ate ko. Grabe yung tawa na namin dyan. And ayan, kumain na si Lance kasi naunang naluto yung kanyang hotdog. Malapit na nga rin maluto yung aming karne, kaya makakakain na rin kami sa wakas. Nag-chopstick pa nga ako rito para feel na feel ko yung pagsasamgyup. Ayan, sobrang seryoso namin dahil mga gutom na kami. The next day to, papasok na si Lance sa kanyang school. Nilagyan siya ni Alan ng gel sa buhok para naman poging-pogi siya sa kanyang first day of school. Ayan, paalam muna sa kanyang lola. Ihahatid siya ni Alan and si ate nakisabay na kasi mamamalengke siya. Sinundo ko si Lance kasi half day lang siya ngayon. And pagkahapon naman, umalis kami ni Alan, tumambay kami rito sa plaza, dito sa Naic. Nag-fishball, kwek-kwek, and buko juice lang kami rito, tambay-tambay lang.